Tama po.
So, kung mapapansin nyo, tingnan nyo to ah. Sir, tingin ka dito.
Hindi siya makalingon.
Hindi. Sir, tingin ka sa kabila. Na paano po kayo?
Tiniis ko lang na bangga ko sa motor noon. Week plus.
Anong taon na po yan?
2022 po. Wala namang
Since 2022, sir, ganyan ang itsura mo. Parang kang robot. So, magandang umaga po. May kasama tayo na from Davao. Tama ba, sir?
Tama. Tama po.
So, kung mapapansin nyo, tingnan nyo to ah. Sir, tingin ka dito.
Ay, hindi siya makalingon.
Hindi. Sir, tingin ka sa kabila. Pero nung hinawakan ko yung leeg niya, wala oh, nasa batok nang gagaling.
Ay.
Ayan oh.
Hmm.
Malambot lang yan, na, na, nagagalaw pa. Ang problema, sumasabit dun sa may batok.
Ito.
Ano ano sir nararamdaman nyo?
Ano sir, tagal-tagal na sakit dito.
Na paano po kayo?
Tiniis ko lang na bangga ko sa motor noon. Week plus.
Anong taon na po yan?
2022 po.
Napacheck up na siya.
Opo.
Since 2022, sir, ganyan ang itsura mo.
Wala namang
Parang kang robot.
Hindi ko lang pinapansin sa inyo.
Ah, uy, check mo nga yung lakad, Pern. Tingnan nga natin kung normal na normal. Sige, sir, lakad tayo sir sa labas.
Meron lang ako na ano sir.
Sige po, kahit anong tsinelas dyan, sir. Kabilaan, sir, hirap ko lumingon.
Opo.
Sige, okay na po. Ah, bali yun lang po concern nyo, no?
Sa lower back ko din po. Ah, bumagsak ako sa basketball.
Pag umiyak, mga pilay na baktan. Number one pa siya.
Shout out po sa suki namin na si Ma'am Elena Baktat. Iba yan. Check niyo yan. Yan yung pinakapangmalakasan namin customer na hindi binidyoan pero ang tigas niyan, grabe. Isa yan sa mga paborito namin yung pagtipong narinig namin Elena Baktat.
Eh.
Ayawan na. <laughs> Game, sir. Ano sabi sa ospital na napacheck up yan?
Wala namang fracture. Tapos tong lower back ko, yung bumagsak ko sa basketball.
May tama din. Sa lower back, anong nararamdaman mo?
Yun, yung last June, sumakit na, manhid na yung dito ko.
Sobrang alay. Hmm. Hanggang di.
Hindi, hanggang parang dito lang, sakit. Tsaka yung dito.
Bossing, may namamanito dito sa baba. Ayan, oh, kulang na sa pakiramdam yan.
Ah, yung mga 2 weeks ago, tuwing gising ko sa umaga, ngalay ang ano, ano ko, tuhod ko.
Manhid na to, oh. Sir, baka akala mo normal pa to. Tignan mo to, ha. Ito yung normal na oh, balat. Ito yung namamanid. Ayan, oh. Buti na sa pakiramdam. Sige, tara. Na, nagpapiti ka na.
Ah, tong sa ano ko, leg ko.
Wala ka naman tama kasi sa liig. Nasa batok.
Opo, dito po, sakit dito po.
Mm.
Tsaka dito, tsaka yung dito sa.
Gilid. Pag ginanyan ko, yun.
Boy, reset mo muna yung balikat para wala tayong alalayan.
Pag ganyan ko, sakit yan.
Balikat muna tayo. Sige sir, upo muna dyan, sir. Reset lahat yan, reset. Sige sir, upo ka sir.
Harap ka lang, sir.
May kintab na ulo ni Kuya.
Ah, tattoo yan. May tattoo ka sa ulo, sir?
Opo.
Maliwanag ang buhay.
Opo, opo.
Tato yan?
Tattoo yan, sir?
Opo.
Ah, panot ni Halata.
Ano hindi pinatuloy?
Hindi, hindi, hindi umubra.
Relax, sir.
Mga hater ng panot to mga
Relax.
Hindi, tropa namin pag tanong. So, shout out po sa lahat ng may gantong buhok.
Seaman din to.
Nagiging tropa na namin kayo. Ha? Parang, parang, may nang- parang yung 40% ng customer
Seaman.
Panot nationwide.
dito. Kaya nga eh.
Panot gangs.
Saka shout out kay ano, kay, ano pangalan mo? Kay Boy Batas. Uy, bumalik ka dito ah. Isang session pa yan para maisarado natin lahat. Game sir, tanggal ang t-shirt.
Naabangan mo ng 15k.
Baka niyan, boy?
Yun.
So, game. Sige sir, pa ka.
Dapa.
Ba bagay ka sa kalbo?
Ah.
Try mo.
Yan nga, hindi bagay sa'yo eh.
Nakailan session ka sa PT, boss?
Kalbo pa.
Nakatatlo yata yun sa isang sa leeg.
Hindi ako na, hindi ako nakita.
Parang sing kalbo maganda.
Ito, wala.
Wala naman sinabi.
Sige, dapa. Bakit ano yun kapag nagpa-PT ka, isang isang problema lang ang i-resolve, hindi sabay-sabay?
Opo.
Ay, ganun? Ay, ganun ba yung friend?
Hindi ano lang, yung leeg ko lang.
Hmm?
Pag nagpa-PT ka, isang problema lang gagawin nila, hindi sabay-sabay.
Hindi naman alam, hindi naman nila alam kung sundalo.
Kung anong sabihin mo sir, yun lang tirahin nila.
Oh, yan.
Mm.
Ganun pala yun.
Hindi, ano siya sa balikat?
Mm. Kapag may sinabing iba, may pan- panibagong bayad.
Uy, pabili mo, pabili mo sila ng sa ako Sa baka.
Samantala yung mga customer dito, sila yung naghahanap ng pilay nila mismo, no, friend? Kuya, may naramdaman pa ako dito. Dito pa banda, meron pa dito eh, no?
Ah, sulit bayad, no?
Sulit bayad talaga eh.
Man, kuya na.
Parang nag-vertigo na rin ako nito sir.
Gusto ko na lang ko.
Nahihilo ako.
Ang tigas!
Hindi yata siya iiwan ng sara yung pinto eh.
Okay, one.
Bukas yung pinto dito sa CR eh. Hindi ako alam, di pa nga nag-CR doon eh.
Ano nakakatawa dun?
Sabi niya kay kuya.
Oh, ano nakakatawa?
Pasensya na po sa mga nanonood. Oo, pasok.
Mga kaming taga manood lang dito eh.
Hindi, may nakus na eh. Kaya na pala siya ng isa.
Yung cellphone mo.
Okay.
Matigas, Labi? Ang tigas niya na.
Ano siya kaya? Sir, basta ito na lang.
Ay sir.
Huwag kayo masa sa isang session kasi may mga part na sobrang tigas na.
Po.
Mm.
So, game, team, lahat ng asterisk try nyo. Bomba.
Hala, grabe oh. Ang dami niyo na pala, no?
Ang dami niyan, te.
Tsaka ang dami niyo palang maghihilot.
Opo.
Mm.
Lahat kami nandito ma'am na nakikita.
Pati po yung buntis.
Yun
Ang baho ni ate.
Sino, sino?
Si ate.
Paano, paano, paano?
Nainggit lang yan ma'am kasi ano yan, laki ng balakang mo siya, yun, walang balakang kasi.
Ah, ganun ba?
Ay, oo, siya yung may malaking balakang.
Hindi ah, ganun.
Yung kanina tinanong natin kung totoo ba o hindi. Ito, te, ayaw mo tanungin, te, kung totoo.
Totoo yan?
Ah.
Ito, te, ayaw mo tanungin kung totoo to.
Totoo yan, walang halong ano yun.
Ano na, ano na? Wala na akong chemical.
Walang halong chemical yan.
Puro, tamo. Dapa eh.
Puro taba.
Lampad!
Ka, andiyan yung ate.
Nawala na tuloy ako sa mood.
Moody.
Nawala sa mood.
Tingin yung mukha mo, moody ka, no?
Ito niya ako ng moody. Nagsusungit nga lang sa customer yan.
Oo nga, boy. Sa, uy, si Aristong, ano na? Dalawa na kayo ni Pern binabanatan, ah.
Bakit?
Oo nga, dami nga ako eh.
Bakit ang sabi?
Sabi, ingay ng editor nyo, daldal ng daldal.
Nagsabi ba?
Shout out po kay Aristong yan, tropa ko talaga yan, yan, si Aristong.
Nakapunta na ba yun dito, Daddy?
Kami nagpagaling sa asawa nun. Nung magaling na yung asawa, nagulat ako, binabanatan na si Jampol eh.
Sino ba yun?
Asawa nun.
Nahilot na natin pala yung asawa niya?
Mm-mm.
Madal, maano talaga yun?
Tahimik lang yun nasa bahay eh. Nung napagaling namin yung asawa na walang ibang ginawa kundi si Jampol ang tirahin eh. Ay, maingay si Jampol. Suplado sa customer yan.
Suplado. Ganito mukha, sulpado. Ay, suplado.
Oo nga eh.
Tingin, tingin. Eh.
Nasa tricycle mo? Ano siya? Nasa yung tricycle? Ano yun? Yung kwento niya kasi mga may tricycle driver.
May toda, no? Anong toda ka, boss?
Mm.
Kapagong.
Pero pataas po ng kamay.
Boss, anong toda ka?
Mag-aano kayo magkakapatid?
Ito daw.
Hindi po. Ganyan mukha niya, magkapatid kami, te.
Ano? Ito ano?
Oo na. Si ate, oo din eh. Oo nga.
Ate, ate, tingin mo ba kapatid ko to? Oo, talaga. Ha?
Parang lugi ka pa.
Oo, oo.
Si ate yung tawa eh. Tawa tawa.
Ah, kasi ang daming tao dito, kamag-anak pa eh.
Pang-asar yung tao.
Alam mo kaya, hindi namin yung kamag-anak. Gusto lang pumasok sa pamilya namin. Wala kami nagawa.
Pumasok naman.
Si ate oh.
Winelcome niyo din eh.
Isa pang tawa mo niyan pag sinito ko.
Babali, babalian mo, babali.
Ah, Bing, dalawa kayo. Hatakin niyo to para magbukas. Dali.
Isa pang tao, babalian mo to.
Si ate ate eh.
Ay, Jampal!
Tawa tawa.
Nag nagbabalat pa ako eh. Hatak, mes. Oh, may nilagay ako. Gusto mo?
Ano yun?
Okay, hatak.
Mag magaganito siya, oh. Kaso ang tagal.
Ay, grabe. oh.
Okay?
Pwede sa mukha.
Grabe pala talaga mag ano.
Ay, sorry.
Dilaan kita.
Wala na akong kalyo eh.
Oo nga.
Sa mukha nga. <laughs> sorry.
Porque makinis mukha mo, yabang mo.
Hindi ah.
Isa pa, isa pa.
Yabang din na ito, dami ng pimples eh.
Isa pa, isa pa.
Tumatawa lang ako. Pag nawala, patay, patay ka na ng dak.
Kala mo ganda ng buhok mo ah.
Bakit?
Okay, buksan niyo to ha, habang nakataas yung kamay ha. Okay, game.
Isang dukutan lang eh.
Di ba siya mahirapan, boy?
Paul. Paul.
Hindi, teka lang.
Isang dukutan.
Bubuksan na nga, unti-unti.
Ewan.
Game team! Atake niyo dito! Bomba, hoy!
Ano may dugo ang puta.
Ah, ano, Bin, dito ka, Bin. Hawakan mo dito. Para mabuksan natin ng mas maayos. Shi!
Ano to?
Ayun na, bumukas na. Wala na, malambot na yung dito. Ayan, oh, kahit ganyan nila, oh, hindi na masakit, oh. Wala masakit, sir. Pag ginaganyan.
Ito ah.
Saan yung masakit?
Wala na Ano?
Sakit.
Ano, ang ano ano eh.
Kabila.
Ano pangalan?
Wala.
Okay.
130 may binababad siya 30.
May sabit pa.
Dua. Eh, yung maputing babae.
Sir, tingin dito, sir. Tanggalin ko muna to, sir.
Maraming tato.
Grabe to, oh.
Kilala mo yun?
Sa asawa po nito, sana mapanood nyo to.
Yung nagkukwento.
Maganda.
Yung maganda.
Oy, teka lang, boy.
Oh.
Sa asawa nito, pag napanood nyo to, isa lang masasabi ko. Ang hirap ng case ng asawa niyo.
Napapanood ka pala yun, Bern?
Pati siguro yun si, si An...
Boy, pakisundan yung marka ko, boy, ah. May paltos na eh.
Nahulog din yun eh.
Okay na po.
Yung asawa ni Ann.
Magkapatid kayo ate?
Tiyuhin ko.
Ah.
Kapatid ng papa ko.
Ay.
Mm-mm.
Tigas kasi ng pilay ni sir eh. Boy, pag ganun ang tira.
Pababa.
Mm-mm. Shit. Angat ng video. So game, unahan ko na kayo. May tira pa to, ang dami pa, promise, sobrang dami pa. Kinat na namin kasi pinanggigigilan na ng team.
Ah.
Tayo lang.
Kaso talagang, itong nasa ilalim kasi more than 5 years na. Yung nasa batok, yun lang yung feeling ko yung 2022. Feeling ko yun lang eh. Matigas na nga din eh. Baka nga may lumang tama na to sa batok eh. Nung nadisgrasya siya, na- doon lang nag-trigger. Sir, tihaya ka nga sir. Pasensya ka na sir.
Ano po? Gusto ko gumaling eh.
Sa kagusto, sa kagustuhan ba ng maibalik eh.
Opo, tama po.
Sir, tingin ka doon.
Wow, luwag na.
Tingin ka dito. Hmm.
Luwag na po.
Diba? Ah, pero mamaya papakita namin sa inyo pag nakaupo na.
Ah.
Doon sa may batok, may tira pa talaga.
Salamat po.
Hindi pa naisasaoli ng todo.
Salamat talaga. Luwag na oh, tingnan mo.
Sir.
Huh, galing.
Maluwag din daw po yung ulo niyo, sir. Mara, ano, konti lang daw po yung ano.
Maliwalas yung mukha niyo.
Maliwalas nga yung mukha niyo, oh.
Pag ganyan ba ulo, sir, ma, hindi ka nakakaramdam ng init niyan?
Alin po?
Pag ganyan yung ulo.
Tanga, mainit nga yan pag ganyan.
Pag ganyan.
Wala protection eh.
Walang protection eh. Di pag malamig, malamig din ng todo.
Tanga to.
Jason Statham ng Davao.
Mm. So paano dyan muna kayo, pagpahingahin muna namin, mamaya namin sa inyo papakita ha. So God bless po sa lahat. Hindi ko kasi alam kung anong tawag dyan sa sakit niyan. Pero if ever na may ganyan kayong sakit, subukan natin. Dalhin nyo dito kami mag-check.
Paul, tara, Paul.
Sasabihin ko kung kaya ha. So paano? Cut!
Tagilid ka muna, sir. Tagilid.
ah, patayo na ako.
Opo.
Mm.
Upo. Tagilid po, upo. Ganyan po, sir, magiging bangon mo muna.
Mm.
Bawal po kayo yumuko.
Ah, okay.
Tayo kayo, sir.
Straight lang po katawan.
Jin Jin.
Yes, sir. Tayo lang muna, sir, ah.
Opo.
Para sa kita 10 minutes.
Salamat.
Sige.
Ang bait talaga ni idol ko. Idol ko talaga ito eh.
No choice eh. So, game, ah, siya na mismo nagsabi, ah, habang nagpapahinga, hindi daw siya nakakatingala for, for two years.
Opo.
Pati daw yung gano'n, no? Yung simpleng gano'n lang.
Oh, tingin sa baba. Hirapan ako niyan.
Ganito yung simple, sir. Yung ganito lang.
Opo.
Tingin nga na gano'n, sir.
Ayun, naka, ano na ako.
Bitin pa, no, Fern? Sir, urong
Bitin pa ko.
Bitin pa.
ko dito, sir. Tingala ka nga, sir. Patingin ako ng tingala mo.
Luwag na nga sir eh. Dati wala. Hirap to. Sakit sa ano ko. Nandito ko.
Grabe kasi yung tama niya sa batok, eh.
Oh.
Muntik na itong maparalyze, sa totoo lang.
Nako.
Bossing, patingin ito ah. Relax na, sir. Tingin ka doon. Alright!
Oh.
Sir, tingin ka dito, sir.
Luwag na nga sir.
Tama yan sa batok, ha. Takot-takot gumalaw ng leeg kasi gawa ng delikado yung leeg. Pero yung ganito sa batok, kahit matagal na, gagawa natin ng paraan. Ulitin ko po, ito 2 years to ha. Ipopost to, tong video na to. Tapos mabaka pa na lang natin ang second session. Ha, sir?
Opo, opo.
Okay lang sa'yo na ganun.
Okay na, okay.
O, sige. Ano tawag sa sakit mo?
Yun na, hindi ko alam sir. May, ano yun yung sabi nung misis ko, may medical term siya. Kaya hindi ako bisado yun sir.
Ano lalagyan natin?
Oo. Pero pagdating sa ganyan, cervical kasi yan sa taas eh.
Hindi eh, dito tinamaan eh, oh. Ito, oh.
Oh, kasi ano sir, eh, yung disgrasya ng ano motor ko sir.
Thoracic.
Na-whiplash ako.
Ah, nauntog. Lagyan mo lang pero nauntog.
Whiplash. Whiplash yung medical yata ang tawag nun.
I-comment mo lang dun, sir, ha? Sa page, sa ano, ha? Sa FB.
Hindi, pa, tanungin ko yung asawa niya para ano.
Whiplash nga, yung ganun yung ulo ko doon sa container van.
Ah, sige.
Gumanon.
Gumanon?
Ah, naipit.
Oh, gumanon sir.
Na ano siya, nakamotor siya.
Naipit.
Nakamotor ako. Gumanon ako doon.
Yung swerte niyo, sir.
Buti buhay pa to, no?
Muntik na.
Nakita mo yun sa TikTok, yung pag na, nung nauntog, nahimatay, di ba?
Oh, muntik nga.
Tumigas.
Helmet man ako. Basag yung salamin.
Tapos na ano pa siya.
Gumanon eh.
Oh, gumanon ako.
Naka-helmet ka sa liga tinamaan.
Sakit nun.
Gumanon ako.
Tapos nabaldog pa siya sa basketball.
Tapos, oh, yung nakita ni sir, pinakita ko yung video niya sir. Yung bumabagsak ako sa basketball.
Mm.
Isa lang masasabi ko, God bless po. God bless sa lahat, sa mga gustong gumaling, huwag kayo sa amin humingi ng paggaling doon lagi sa taas. Doon kayo humingi, ha? Ikatanggap lang kami ng bayad. So God bless you.